Good morning! Saan yan?
Yung Concepcion, di ko alam pangalan eh.
Concepcion. Ano ata to? Kay Ray.
Kumain ng linggo, dinala sa Dagupan.
Oo, oo, nandito. Nahawa yata ako sa anak ko. Ayan, pabatiin lang natin yung ating uh... Nako, isang magandang buhay. Maagang rambulan mga farmer. Yung gagamba ni Rowan, sabi ko pakawalan na. Kasi mahina na. Ayaw niya pong pakawalan. Nakuha niya yon nung gabing uh, galing kami sa kainan. Gumagawa ng bahay doon, pinakuha niya kay Rizal. Ay nako, adik na adik po sa gagamba. Kami naman ngayon ay sakto po papunta kami ng ano, ng uh, may mga bibili po kami ng crab paste. Wala na naman tayong crab paste mga farmer. Ay, maraming maraming salamat pala sa suporta po ninyo. Ayan, sa mga bumibili, patuloy. Hindi ko lang na napeplex. Ayan, yung mga bumibili po sa Shopee, and maraming maraming salamat. Kahapon marami-rami. Ayan, ako tumakas din yung isa. Ayun. Oh, oh. So, tapos gumanda na ang panahon at may tubig na po sa Delta, kaya hindi na kami maglilipat ng uh, patubig. So makakapagpapasok na kami, maararo na din po yung ating palayan. Medyo malilate na naman tayo sa taniman, pero ox lang kasi ah uh, halos sabay pa rin naman mga farmer. So ayun. Wala pa si Kongkong, nakikimarites pa doon sa kabila, dinaanan ko eh. Naghatid ako kay Chichi. Di na ako dumaan ng palengke dahil nagmamadali kami. eight o'clock kasi ang pull out ng lechon. Tapos sabi ko tayo na maghatid para ano, si Romel kasi may delivery din po ngayon. Tama-tama, Florida Blanca, Guagua, magkadikit lang po. So tapos uh, kasama daw si Narowan. Ako, lalakwa dyan, Mama Beth. Kasama dahil bibisitahin din yung pinsan. So hindi ko alam, baka makaisang vlog lang tayo nito. Si Kongkong ay... Nandiyan na ba si Kongkong? Nasa palayan na? Pumunta na doon? Ah, yun pala eh. Hinihintay ko at bibigyan ko ng instruction. Pero alam niya naman na siguro yun mga ka-farmer. Hmm. Tapos ayan, maraming salamat po pala kahapon. Ang daming, ah, kahapon nung ano, nung Sunday at Saturday. Ayan, loaded tayo. Pero ganun pa man, syempre Sabado Linggo lang po tayo nakakabawi-bawi talaga. At uh, pagdating ng weekend, weekdays naman medyo makaasa lang tayo sa paisa-isang uh, lechon. So sana lumakas pa po at uh, yun nga, pagka ganyan, eh, malay natin, di ba? Ma- ma- ma-improve muna natin yung lugar, and then uh, sabi ko nga, after this year, eh, kung Kung uh, ganun pa rin po at uh, malakas pa rin ang Saturday, Sunday natin, pwede tayo magdagdag ng ilang araw. Isang araw siguro muna. Makikita natin yung uh, flow, ano? Kasi gusto kong lakihan yung kitchen. Kasi nga sabi ko itong business na to talaga, uh, business yan mga farmer. Yung talagang iniisip ko. Hindi kung ano pa man na dahil, 'di ba, parang for content only, hindi. Ano, uh, talagang bago pa man po ako mag-YouTube, lechon na po yung business namin. So kaya talagang yan yung gusto kong pagtuunan ng pansin. So ayan, pinaka pinapakita ko, kino-content namin para ano na din sa mga ibang uh, gustong kumuha ng uh, inspirasyon, sabihin mo na. Ayan, inspirasyon, diskarte, o ano man, no, na pwede niyo pong makita. Eh, sabi ko nga sa business talagang kailangan niyo pong sipag at tiyaga talaga. Marami po ang uh, alam mo yon, yung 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 bunga minsan ano eh, yung hirap po ninyo, yun yung foundation po ninyo. 'Di ba? Yung hirap na minsan konti lang ang kinita tapos pakahirap ka. Huwag po kayo matakot sa ganon. Kasi magiging foundation po ninyo yun. Ugat yun ang inyong, kumbaga kung sa puno, yun po yung magiging ugat ninyo. Yun yung magpapatibay sa inyo. Yun yung babalik-balikan ninyo. Yun yung magbibigay uh, sa inyo ng rason para ano, para wag mag-give up agad-agad. Kasi minsan ang success po ay nasa ano, nasa bandang dulo. Hindi naman dulo, pero sabihin mo ng takes time. So ayun, lakad tayo. Checkin natin yung ating lechon doon. So ganun po, no. Kaya itong aming uh, ano, sabi ko na andyan naman na, may potential na rin naman. So bakit hindi pa natin uh, pag-igihan? Kaya pero naghihintay pa rin tayo ng sign. Ako hanggang ngayon sabi ko nga nasa ano pa rin eh. Hanggang ngayon po ah, medyo sabihin mo nang hindi naman na ganun na uh, sabihin mong parang dahil kakabukas lang ano, kasi nakakailang buwan na rin po tayo, thanks God. Ah, sa loob ng May eleven ano, June, July, August, September, October, paanim na buwan na pala tayo. Ay, salamat po sa Panginoon. So anim na buwan na pero getting stronger. Ah, salamat po talaga sa Panginoon. Ah, lakas na ibinibigay niya. So ayun.
Ah, tawag dito. Kailangan pa namin i-improve. Unang-una yung lugar. So yun po yung pang araw-araw namin kino-content naman sa YouTube. Dito, pinapakita po sa inyo yung mga simple things na pwede nating i-improve pa. At uh, makapagbigay uh, saya na rin po at uh, yung experience ba na pagpunta dito ay hindi, sabi ko nga, yung sabi nga ni Bebe, ah, yung hirap sa parelax-relax mo <laughs> na yung mga tao talagang uh, relax sila. Eh sabi ko, ganun talaga. Yun naman ang aking ipinopromote na pagpunta nila dito, hindi sila nagmamadali. Pag, pagkakain, hindi rin nagmamadali. Hmm. Kaya ito po ang susunod nating project. Ayan oh. Maglalagay tayo. Marami pa na nagko-comment. Ah, aangat-angat daw ito. Huwag po kayo mag-alala. Anticipated na namin yan. I-ano namin yan. Removable siya. Pero, ibo-bolt namin yan. Nakabolt po yan para hindi gagalaw. Tapos, di ko alam kung mag-artificial uh, ano kami dito, Bermuda. Baka mag-artificial na lang tayo. Tapos yung mga kumakalat-kalat na mga manok na yan, tatanggalin na rin po natin yan para wala nang mga ipot-ipot. Ito, pagpasensyahan nyo na, medyo masakit pa sa mata. Pero papunta tayo dyan. At aayusin din po natin yan. Medyo ano lang talaga. Kasi alam nyo, ayoko din naman pong madaliin. Unang-una, ang rason is syempre yung budget. 'Di ba? Pangalawa, mauubusan ng trabaho yung mga boys ko. Kaya as much as possible, sa kanila ko po ibinibigay kahit mabagal. Eh at least tatlo, apat nagtatrabaho. Si Jomar nasa kusina. So yun po yung aking uh, ano din naman, way ng na uh, yung diskarte ko ba dito na uh, yun nga, makapagbigay ng trabaho. Kasi talagang at least ang trabaho po eh pag uh, naandyan yan. So ayun, ito pala si Brother Romel eh. Ayan oh, ang ating freezer ay hindi pa rin, pero ang ganda na mga farmer ah. Hindi pa rin napapaayos dahil wala pa yung ating tech. Busy busy.
Ka-farmer, good morning.
Oh, good morning. Saan yan?
Yung Concepcion, di ko alam pangalan eh.
Concepcion. Ano ata to? Kay Ray.
Kumain ng linggo, dinala sa Dagupan.
Oo, oh, nandito. Oh, sarap daw ng lechon nila.
Sabi ko, panalo.
Ah. Tapos eto naman, kami naman Florida kasi saktong-sakto. Nag ano eh, may nakiusap. Sabi ko, sige bebe.
Yung sa Basa.
Oo, basa ba 'yon?
Oo, yung ano residence yun? Mag-megadike ka.
Saan ang daan ko?
Megadike. Megadike.
Oh.
Huwag kang dadaan ng Florida, ano.
Ah, mag-aano na ako.
Oo, Megadike.
Oo.
Sundan mo lang yung daan na yun, papuntang, ano, hanggang sa makarating ka ng Basa Base. Basa Base.
Ah, dadaan ako dito sa may papuntang Porac pa rin, hindi na.
Oo, oo. Porac. Porac mismo. Porac Public Market. Tuloy-tuloy ka doon yung daan na pag ganun-ganun. Kasi pag dito, matatraffic ka eh.
Mega deck ang daan mo, mag tuturo ka na.
Porac ano?
Mm, tapos makita mo yung paglampas mo ng Basa Base, malapit na bandang kaliwa. Di ba? Bandang kaliwa.
Hindi, eh, magaling ito. May mapa ito eh. <laughs>
<laughs> Diyan nga ako nakilala, ka farmer tayo eh. Ngayon laman loob kasama to eh.
Kaya ikaw ang nire-request pagka sabi ko pagtiktikan yung alanganin ng ano, bigay kay Romel kasi mabilis eh.
<laughs>
Kabisado eh.
Farmer TikTok oh.
Ah, asan?
one fifty. Pwede kay Cardo yan.
Ah.
one fifty TikTok.
Oh, one eh.
Oo, di ba?
Pwede naman may, may pang ano naman. Oo, oh, mayroon pa na eh.
Tsaka ito, ito fifty.
Oo.
TikTok. <laughs>
Nako. Ayan mga farmer, wala akong dalang battery. Bahala na kung saan abutin ito. Ayan. Ah, eto pala. Wala tayong baboy ngayon ha. Pakita ko lang. Empty tayo. Total dalawang araw pa rin lang naman. Ingat talaga ako. Doble ingat po ako mga farmer. Lalong lalo na nung isang araw namatayan na naman tayo. Hirap ano. Ah, eleven thousand gun. Tapos meron pang isa, seven thousand gun. Ewan ko kung mapapalitan. Sabi ko nga kina Kuya Kulot, hindi ko naman po minamadaling palitan ninyo pero dapat naman, di ba? Kasi wala pa ngang twelve hours, patay na eh. Eh tama eh. May sakit na. So, kahit naman ano, hindi ko ipipilit yon. Itong baboy na to ngayon, kay Tatay Feli yan. Kahapon lang po yan pinadeliver. Healthy healthy po yan. Alam niyo naman, nakikita niyo naman po yung kahit yung mga hinahain namin dito talagang ah, kaya masarap yan. Kaya ano yan, dahil talagang piling-pili po natin. Yung mga ano, ano yan, ah, reject yan. So, ganun talaga. Tapos sa, uh, ayun, isa pa sa mga future project natin yan mga farmer. Sana ano, matuloy yan, oh, ito. Paggawa natin ng ano, sabi nga ni Bebe, patibag mo na. Wala namang kaanong costing yan. Mga sabihin mo matagal-tagal mo rin namang maiko-content. Kasi ang nagiging problema yung pasahod. Kaya namang iraos. Ang problema yung materyales, mabigat din eh. So, siyempre, pag nagsabay yon, patay ka. <laughs> So, <laughs> ayun po. Pero nadidiskartehan naman. Awa ng Diyos. Matagal na po natin ginagawa ito. Kaya thankful tayo. May, may biyaya naman dumarating. So, ayun. Ah... Uh, ito, anong Sunday, punong-puno po ito, mga ka-farmer, nakakatuwa, ano? Talagang, uh, di ko po akalain na magkakaganon po uli kami. Kasi nga, sabi ko, simula nung ginawa namin yung, nung opening, eto lang yun eh. Naalala po ninyo nung opening, ito lang po yung napupuno namin. Talagang over-, overwhelming na talaga yung dating, ano, na talagang may long table, na andito sila nakakoncentrate. Yung kubo, itong maliit na to, meron din yan. Pero nung Sunday, nangyari, puno po ito. Puno yung, mayroon diyang, eh, ano yan, uh, occupied po yung kubong itong maliit. Yung dalawang kubo occupied pa rin. Kaya sabi ko, wow, pwede palang mangyari yon na occupied. Actually, nakadalawang ano pa to, nakadalawa serving pa itong Roselle eh. Nakadalawa pa po yan kasi may umalis tapos may pumalit pa uli. Mga late nang dumating ano. So may mga naghintay pa ng uh, table, pero ilan na lang naman yon na pagbigyan naman po. Kaya thankful po kami. Ayan, maraming maraming salamat sa mga balikan ko yan. Pumunta at sana bumalik po kayo. At pasensya na po kung may mga pagkukulang. At medyo konti lang po yung time natin makapag-maritesan, pero uh, nakaikot pa rin naman po ako. May nagsasabi na dapat nasa labas ka eh. Yung pagcha-chop po kasi, syempre, kailangan ko din na, ako po kasi may pinaka-experience talaga. Eh, kulang kami sa tao. So talagang medyo ano, hindi ko din naman mabilis lang sabihin na dapat nag-import ka, nagdagdag. <laughs> Minsan po pag maglalagay ka ng tao, wala pang, wala din namang, alam mo yon, wala pa first day. Lalo lang pong makakabagal yon. Tuturo ka pa, maano ka pa, may stress ka pa dahil eh, hindi alam ang gagawin, 'di ba? So much better na kami-kami na lang po, at least kaya naming uh, anuhin yon. Kasi pagka kumuha ka pa ng extra tapos uh, after uh, ano, aalisin mo din lang naman, 'di ba? Oh, ganun talaga, nagkulang lang naman eh. Si Dex lang naman po kasi talaga ang nawala. Pero kung naandun si Dexter, yakang-yaka yon. <coughs> Nga makikiusap ako sa mga boys, sana pilitin natin Sabado Linggo. Talagang uh, nako, wag mag-absent. Diba? Iilaan na yung araw na yon. Diba? Kung ano man yung mga activity, gawin na ninyo sa Lunes hanggang Biyernes. Pero yung o Lunes hanggang Thursday, kasi Friday night, kailangan eh mag ano na, mag-rest na. Para uh, at least nakakondisyon naman pag Sabado Linggo. Para din naman sa lahat yon. So ayun. Kaya sabi ko, wag na tayong ano, wag wag nang, tsaka hindi biglaan, wala din. Expect namin kasi pupunta pa, pa pupunta siya eh. Kaya nga ngayon, isa pa sa inaano namin na dapat pag hindi papasok, gabi pa lang, magsabi na. Diba? Na, o kuya, hindi kami ma- hindi ako makakapasok, masama pakiramdam ko. Hindi yung ini-expect tapos wala. Talagang ah, medyo mahirap. Kasi kahit naman po mahina pag naandyan, wala din naman kaming magagawa kundi, di ba? Talagang isipin mo na talagang kasama na yon, di ba? Mahinang araw pero kompleto sila, okay lang naman yon. So yun po yung aming uh, Aayusin pa. Ano tong maingay na ito? Ayan na si Romel, paalis na. Wala akong battery, pambihira. Iikot pa sana ako doon. Oo. Ayun. Tapos yung swing mga farmer, pagka ito-drawing ni Bebe yun, papadrawing ko sa kanya kasi siya ang mas nakakaalam eh ng kung ano ang design. Tapos baka mag-artificial Bermuda na lang, tapos konting graba. Tingnan natin yan kung anong magandang uh, ano nun, uh, design. So para naman may pang Instagram, may pang uh, My Day. <laughs> Ayusin natin yan. Ibang-iba po sa magiging itsura nung uh, ano ng uh, outcome nun sa itsura ngayon mga farmer. Ayan, promise yan, promise. Isa na namang aabangan yan. Ayan na, andito na tayo mga farmer. Sa ano pala ito? Florida. Florida pa ba to? Oh, Florida Blanca mga farmer. Subdivision. Ayan. Ay. Oh, andito, ayan oh. Baka isa dito sa bahay. Kasi pang lima daw. one, two, three, four, five. Ayun, baka yun doon. Nako. Lumagpas yata tayo. Bale. Apot. Baka makakuha tayong gagamba rito kay Rowan ah. Yun oh. Gandang sapot no. <laughs> Nahawa yata ako sa anak ko. Ayan. Pabatiin lang natin yung ating uh, ka-farmer June. Ayan. Oh, ayan na po. Bati na kayo.
Hello,
On the spot.
Okay, sige.
ka-farmers! Uh, thank you. You're in the house.
Yan,
With
<laughs>
salamat.
Kabebe.
Nagkataon lang, nagkataon lang.
Salamat.
<laughs> Sakto
Oy, oh,
At talaga.
naman, malapit lang naman po kaya diniretso na namin.
tama, be. Dito tayo kay, ano, kay Kabebe pala.
Ayan, ayan.
Halika dito ka pa.
Sige, di, bati po kayo. Batiin niyo yung mga kaibigan niyo.
Ay, mga taga Vancouver, mga kaibigan ko,
Oh, yan.
Ah, Vancouver po kayo.
Norma.
Opo.
Ayun.
Norma!
Kayo po.
Ikaw magsalita.
Gloria!
Okay na ako kasi na-meet na kita.
Sino pa? Si Pedro and family.
Oh.
Yeah, yun lang gusto niya po eh.
Ay, thank you, thank you.
Yeah, mga taga U B C family.
Yeah, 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 sige.
Nandito kami, kasama namin si Kabebe, saka si Ka-Farmers.
Hindi, ah, Kabebe yung ano niya, YouTube ano niya.
Name.
Oo.
Mm, thank you po, thank you.
Pero ang tunay niya pangalan, Sarah.
Sarah. Oh.
Si Kaparmer.
Engelbert po. Oh, yun.
Okay.
Oh, may kasama.
June. Amperding?
Kaibigan.
<laughs> Sardinho po.
Amperding. Ganon ang spelling.
Ayan, thank you, thank you. Ayan oh. Tayo po ay aalis na. Tayo naman ay pupunta ng Guagua. Ayan mga ka-farmer, okay na tayo at uh, kailangan pang, kailangan pa namin makabalik. Iniwan na namin yung mga bata sa Guagua. Total eleven naman po yung ano namin eh, ang uh, call time dito. So one to ten na o ano.
Bike ni Rowan eh.
So bigyan natin ng fifty yung guard, bye bye. O one hundred na.
Tropa ito eh. <laughs> Ano naman, para mapasaya natin. So, ayan. Tapos sa, uh, ano ba tawag dito? Shoutout pala kay Ate Ning at Kuya Dan.
Kuya Dan.
Kumusta po kayo?
Nadaanan kasi natin ng Quiapo.
Oo, naalala na naman syempre. Kaya po eh. Si Brother Rob. Merienda.
Sir, ay.
Salamat.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you.
Ay, ito yung bamboo, bebe, oh. Ganyan dapat.
Oo nga, ayan. Ayan. Parang ang laki naman.
Hindi, tinitrim yan. Sabi mo, gusto mo, ganyan.
Oo. Oo, lumalaki pala. Parang gusto ko yung medyo maliit lang.
Tinitrim.
Yan na. Tapos, doon pa rin sa dinaanan natin, ano? Ay, hindi. Iba lilikuan natin kasi one way pala doon sa dinaanan natin. Eto, ang sarap mag-alaga ng baka tsaka kambing dyan, no? Eto, ano to, di ba? Basa.
Basa na.
Basa Air, ano, Air, Air, Air Base. Eto, papunta na po itong Nabuklod. Yung, <clears throat> ano namin, yung pinagbigyan uh, din namin dati ng, ano, ng relief sa mga Aetas. Yun, dito papunta. Florida. Paket na ng mga bundok-bundok to, no, bebe?
Mm-mm.
Kasi S C T E X na yung naan doon, ano? Papunta naman.
Eh, si Tex doon pa, kabilang side ng, eh, ano.
Ah, sa kabilang side pala yun. Ito, papuntang Dinalupihan.
Oh. Tapos dito.
Oh, kung galing tayo ng Dinalupihan dito pala. Ito, ito na po yung, ito yung kalsadang ito.
Oo.
Ang labas nito Dinalupihan kung pa-, pabalik po kayo, no? Doon sa likod. Dire-diretso nyo lang. Dinaanan namin to dati. Galing kami ng, saan ba tayo?
Bataan.
Nagdinalupihan tayo, no? Kasi sa, ano bang ano natin, bebe?
Hmm?
Ah, bibili tayo ng kawa.
Mm-mm.
Dito kami dumaan. Tama. Galing kami noon ng, saan ba tayo galing? Bataan? Ano ba ginawa natin sa Bataan?
Mariveles ata.
Oh, Mariveles. Oo, tama, Mariveles.
Ito naman, diretso. Porac.
Nagmariveles kami. Oo, ito papuntang Porac naman.
Porac na din to. Angeles.
So, yung kalsadang yun papuntang, ano, ang luwag din doon. Maganda, mabilis po ang biyahe. Maluwag siya. Oo, ayun. Tapos sa, uh, ayan, ano pala, ba, balit, ano mo, Pepe, i-announce natin. Yung mga bibili po ng crab paste, ayan, meron pong uh, scammer sa, hindi ko alam, ginamit pa yung logo namin sa Lazada. Nireport lang ni ka-farmer Patrick Echeveria, ayan, shoutout sa'yo. Actually, ngayon din lang kami, nagulat kami, pati ba naman tayo, Pepe? Siguro. So, ayun, ginamit po yung logo namin. Pag nag-type kayo sa Lazada, magkano ba benta nila? eight hundred?
<laughs> Bale, tatlong account yun.
<laughs> Grabe naman. So, ayun po. Tatlong account po na nagbebenta ng chili garlic uh, with crab paste. Na ano, mis mismong yung ano namin, yung yung ka-farmers talaga. So, kaya nakaka ano po, wag po kayong bibili doon at uh, baka ma-scam kayo.
Ah, sa Shopee lang po kami. Mas maganda legit ng ano sa link na ilinalagay ko. Pumunta na lang po kayo sa Kafarmers page. Yung mga ads namin doon ng chili garlic with crab, nandun po yung link sa baba. Yun mas magandang pindutin. Or sa Shopee po, pag nag-type kayo, nandun naman din po yung aming uh, uh, ano ba tawag, official store, ano?
Mm-mm.
So hindi po kayo maliligaw. Mahirap na. At uh, baka mamaya nasa Lazada pala kayo, napa-type kayo ng ano. Oh, grabe na ngayon, ang dami talagang ano, mga manloloko at uh, hindi mag-isip ng ibang ano, nanggagaya na lang. So ayun po, sana ay uh, makarating po sa inyo itong ating ano. Pero gagawa pa po ako ng ano sa page din, mag-a-announce din ako. Ganon din po sa kabilang vlog pa, sa mga previous, sa mga susunod pala nating uh, vlog, mga next vlog natin. So ayun po. Ayos, ay na. Sana ba tayo? Baka lumagpas ako sa liliguan, ha. Handaan tayo ng palengke, matraffic doon. Saan bang liguan?
Kikita mo naman yun, no?
Yung liguan na yan. Yung lechon pala, dadalhin nila ng Tarlac. Kaya sabi ko, bebe, ba't parang walang handaan dito? Normally kasi pag magde-deliver ka, alam mo na, medyo may maraming tao, may mga sasakyan. So yun pala, dadalhin pa nila ng Gerona. Gerona Tarlac. So A C Tex na yun, dire-diretso na, no?
Last time may deliver din dito si ano, kay Ate
Dito na yung daan nila. Pero pang ano na pala yon, pang ilan na din na order nila.
Gigi de Lasso.
Oh. Ate Gigi Delazo, musta po kayo? Shout out din. Tapos shout out kay ano, kay ah
Kuya Glenn?
ah Kuya Glenn and Ate Gina. Syempre, hope to see you soon na. Ayan, see you soon na pala. Ilang tulog na lang, kikita-kita na naman tayo. Kabilis ng panahon. Si Kuya Ray, nakarating na din. <laughs> sa, sa farm, ayan, uh, nabati din sila. Tapos bigyan natin ng mega mega shoutout pala. Belated happy birthday kay ah Kuya Rex of Tinalia. Ayan, happy birthday po, belated happy birthday. At ganun din po kay Attorney June of Tinalia, belated happy birthday din po sa inyo. At syempre, hello na din kay Ate Arlene. Ayan. Hope to see you in March. Ayan, uwi na daw sila ng March naman, bibisita sila. So, ingat po kayo palagi at maraming salamat po sa suporta ninyo. Ayun, thank you, thank you po. Andito na naman tayo sa palengke na. Ayan, palengke na ito ata, ano. Medyo traffic din dito, bebe. Si Ate Arlene at si Kuya Rex ay galing daw sa bakasyon, kaya hindi na nakapag-message. Late na. So ayan, belated happy birthday po sa inyo. Actually, pumunta sila. Ah, kumain sila, bebe, no? Oo, tama, oo.
Kumain sila. So, ayan. Thank you, thank you po. Alam ko si Rowan nakita din nila eh. <laughs> Rowan talaga marami pong naghahanap. Tsaka si kay Chichi na rin syempre. Oo, yan yung mga bata lagi nilang hinahanap. Kaya lang nung uh, Sunday nga, uh, sabi ni Ate Sylvia, si Rowan daw po ay uh, naandoon, mag-isa. Kaya nag-aalala din siya. Sabi ko kay Bebe, pabantayan na lang pagka umaakyat din. Kasi medyo ano naman talaga busy nung Sunday. Eh alam niyo naman yung batang yon. Ay, obsessed na ata sa gagamba, lagi nakatingala eh. Nakakita ng kaunting sapot, Bebe. Ano na? Nababaliw na. Tapos kaninang umaga, ah, dala niya yung gagamba niya, papakita niya kay Kuya Bray niya, no?
Oo.
Pakita niya po sa pinsan niya. Papakawalan ko, umiiyak siya. Di pala dadalhin niya ng guagua.
Parang nimatay na sa iyak kanina.
Kala mo kinatay eh. Oo.
Yung pinakawalan mo.
Muntik pang madisgrasya, nahulog na, <laughs> buti na lang na sumabit sa ano eh. Talaga nga naman itong bata ito.
Parang yung mapuputulan ng hininga.
Oo.
<laughs>
Wala na akong gagamba. Batang yan, yan. Ayan mga ka-farmer. Ah, kabalik na tayo, grabe. Ito na po yung halaman na binili ni Bebe. Ito daw po ang ilalagay niya doon sa may uh, C R. Ayan. Tapos, Felicity, ang kintab, pinaliguan ko yan kahapon. Ito, si Cardo, pinaliguan ko din yan mga ka-farmer. Maputi ang ilalim niyan. Ayan. <laughs> Sinipag ako ka kahapon. So, Sunday feels medyo, uy, anong nangyari? Ayan. Oh, okay. Tulog sila. Ang galing ng mga kasama ko. Ako, nagsasalita. Yung mga kasama ko, naghihilikan. Tulog lahat mga farmer. Pauwi kami. So, ayan si Papa Yam, nagdidilig. Si Junjun lang po ang ano doon, Papa Yam?
Oo. Nasa malayo pa yata sina Coco.
Oh, nagsusunog sila ng ano. Kapag papasok na kaya ng tubig?
Hindi pa daw eh.
Bakit daw? Sinusunog muna.
Oo, inangat muna yata yung mga...
Dayami. Dayami.
Oo, medyo mamasa-masa pa raw eh. Mamadali. Puro nga sila nagmamadali mga katabi, sabi niya.
Yun, kailangan na talagang masunog at uh, ngayon, ang init naman.
Oo, ayun. Pero may naghakot na po ng dayami eh, kaya ayaw kasi nilang araruhin ng marami daw dayami, nahihirapan. Pero kung tutuusin, sayang din po ano. Actually, ano yan eh, potassium pa yan eh. Ang, yun ang hindi po alam ng mga naandito, o baka alam nila kaya lang sabi nila hirap daw. Yun po ang ano namin dito sa aming uh, lugar. Yung ibang uh, palayan nakakaya naman na hindi magsunog. Kinakalat lang po kasi actually yun, taba, pataba pa din yun eh, binabalik mo lang sa lupa. Sabi nga nung napanood ko, eh kahit uh, fresh na fresh pa yan, nag, nag-aano na kami kasi mabubulok din yan dyan, sabi nila. So hindi mo naman kailangan pabulokin kaagad yan dyan. Kumbaga, binalik mo lang sa lupa, eventually mabubulok din siya. Hayaan mo lang. So yun nga, kaya lang maano sila na magsunog. So ayun, kailangan nating uh, maki, ano, makisama dahil yung mag-aararo baka hindi na tayo araruhin. <laughs> Hmm. So ayun, nakabalik na po tayo. Nakabili na rin kami ng uh, crab paste. So mamaya aakyat ako at uh, kailangan natin makadalawa. Giikot muna tayo sa ating uh, paligid. Project ni Junjun, tingnan natin. Dumaan lang po kanina doon kasi nagmamadali nga, akala ko gabi na makakauwi, kaya sabi ko kahit papaano makapag-umpisa na. So ayan, maraming maraming pong salamat ka Farmer June. Nakadalawang order na rin pala siya. Nung una daw na order niya ay hindi niya na natikman. So ngayon at least matitikman nyo na yung aming uh, lechon. So masaya siya at uh, kami po ang <laughs> nag-deliver. <laughs> Minsan-minsan lang naman dahil uh, yun nga, nagkataon lang po at uh, hitting two birds ba. So ayan, maraming maraming pong salamat at uh, magandang buhay.